Nakapasyal ka na ba sa Mystical Island, Province of Love?
Sana all.
Kabilang ang Province of Dinagat Islands sa limang probinsya sa Caraga Region. Likas ito sa nakakamanghang bonsai forests, blue lagoon, caves, sandy beaches at marami pang iba. Mayaman din sa kultura at tradisyon ang mga Dinagatnon. Ang Dinagat Islands ay may kabuoang land area na one thousand thirty-six point three four square kilometers o four hundred point one three square meters. Mayroon itong pitong bayan, ang San Jose, Basilisa, Loreto, Cagdianao, Libjo, Tubajon at Dinagat. Lahat ng yan ay inyong matutunghayan ngayong November twenty-nine sa ating Laag Caraga, hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Caraga. Kalami, kanindot, laag ta sa Caraga!